Reclaimed area ng China sa West Philippine Sea aabot na sa 3,000 ektarya. Pero giit ng Philippine Navy, illegal pa rin ang mga ito kahit nasa loob at labas ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Tanaw mula sa aerial survey ng BFAR ang iba't ibang military structure at kagamitan sa itinayong artificial island ng China sa Subi Reef. Isa lamang ito sa mga reclaimed area sa South China Sea. Sa pagtataya ng Philippine Navy, lumawak na sa 3,000 ektarya ang tinayuan ng artificial island ng China sa buong South China Sea. Dalawa rito nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, ang Mischief o Panganiban Reef at Johnson o Mabini Reef na nagsisilbing base militar. Iginiit ng Philippine Navy na illegal ang reclamation activities ng China alinsunod sa itinakda ng arbitral ruling at international law.
Some of these features are within our EEZ, some are outside of our EEZ. Is there a creeping invasion? Yes, and this has begun since 1992, when we started noticing Chinese markers in the expanse of the West Philippine Sea and the South China Sea.
Sa ngayon, walang panibagong reclamation activity ang China ayon sa Navy. Pero matatanda ang naiulat ng kahina-hinalang tambak ng durog na corals sa Sabina o Escoda Shoal. Kaya naman idineploy doon mula noong Abril ang BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard upang magbantay.
That is the significance of our Coast Guard ship almost on a permanent basis there. That is the significance of the increased patrols by the Philippine Navy in Sabina o Escoda Shoal.
Samantala, muli na namang umakyat ang bilang ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Base sa monitoring ng Philippine Navy, nasa 122 ang bilang ng mga barko ng China na binubuo ng China Coast Guard, PLA Navy at Chinese Maritime Militia mula sa 104 lamang noong nakaraang linggo. Nanatili naman sa bisinidad ng Escoda Shoal ang Chinese research vessel na Keshe Sanjiao. July 26 pa ito na monitor na umalis sa Panganiban o Mischief Reef at umikot sa ilang features sa West Philippine Sea, kabilang ang Ayungin Shoal, Raha Sulaiman Shoal, Bulig Shoal, Hasa Hasa Shoal at Abad Santos Shoal. Hindi raw ito innocent passage lamang, kundi maituturing na kahina-hinala ang aktibidad ng research vessel base sa track nito. May pagkakataon pang nagpapatay umano ito ng transponder o AIS.
Pag nagsisigsag ka, may ginagawa ka ibang bagay. Kumbaga sa barangay natin, pag yung tao paali-aligid, may masamang intensyon yon. What type of survey, that remains to be seen. But it is not normal for a ship to be there, for a research vessel to be there, and her track is not continuous and expeditious.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.